Good morning, good morning. To this video, guys, ayan, ipamamalas ko na naman sa inyo ang aming lugar sa araw na ito. Sabado, alas 6 ng umaga. Ayan, ito yung sitwasyon ngayon, guys, sa aming lugar. Ayan. Wala pa ganong sasakyan na dumadaan dito. Ayan, dahil napabilang po tayo sa third class na syudad. Kasi kahit syudad na, pero hindi masyado marami ang naninirahan, kaya ito ang sitwasyon. Ayan. Ayun. Ayan, papasok pa sa trabaho yan, mga yan. Ayan. So, sa ngayon, nararamdaman natin ang malamig na hangin, simoy ng hangin. Ayan. Kasi napalibutan tayo ng maraming puno. Ayan. Noon, guys, na-imagine natin ang sitwasyon na lubak-lubak pa yung mga kalsada dito, no? Maputik sa tuwing umuulan. Ayan. Hindi na madaanan ng kahit motor kasi sira-sira ang kalsada. Pero ngayon, guys, ayan, nakabaliktaran na lahat ang nangyayari. Kaya, praise the Lord at nabibiyayaan din ang lugar natin ng ganitong mga infrastructure, no? Ayan. Nag-abang nga pala kami sa tindahan dito na magbukas, no? Bibili kami ng konsumo, pangonsumo sa bahay, bigas, at iba-iba pang pangailangan sa bahay. So, hindi pa nagbukas. <clears throat> Hintay-hintay mo lang sandali. Ayan. Okay, maraming salamat sa panood, guys. God bless us all. Bye-bye.